Hello? Anong ginagawa mo dyan? Hi! Hi!
Hindi ganyan ano.
Hi!
Ay, oy, umaatras na.
J J!
Marunong na umatras.
<laughs> Tawag, umaatras sabi niya.
Oh, sus, paatras. Ba't paatras?
Ay!
Ha? Gusto, ayun, oh, atras.
Patras, oh!
Atras ang lakad.
<laughs> Yay!
<laughs> Anak na.
Ay!
Gusto ko pa, paabante, wag atras.
<laughs> Hindi, ganyan talaga ang bata.
<laughs>
<laughs> Ay!
Ano?
<laughs> Ang galing nga, umaandar na ah. Ay! Kamay ang iano mo, kamay, kamay.
Hello, baby love.
Yay, yay!
Baby love.
Ang baba ng walker nito.
Ah, hello! Papadala natin mem...
Baba!
<laughs>
Be, ano yan?
Dadalhin yung memory card na to, be.
Kaya pag pinicture mo, ito na.
Be! Di ba nababasa naman to sa inyo?
Hello po. Hello. Baby love.
Yay, yay! Yay, yay!
Uy, wag ka sumubsob.
Yay, yay! Ah, ah, ay, ay, ay!
Maayusin mo nga.
Ah! <laughs> Ano yung itsura na yan?
Naglala. Ano ba yan?
Ah!
Kawawa.
Wala ka pa yung nagsasayaw ka sa andador, ah. Ha? Papanoorin ko, kunin natin andador, ha?
Ay, may, may tulo sa ano. May tulo na sa ulo. O, andar dito, kabila.
Halika na.
Under, under dito, under doon, under,
Bilis.
Andar door.
O, andador na lang.
under doon.
Hindi ka na ano dyan. O, yung andador na lang.
Ah, bata, dito ka harap.
Ah, di naman inaano na niya yung paa niya.
Dito, halika dali. Dito, halika, Jay.
Dali, sunod ka sa amin, dali.
Sama ka, dali, halika.
Bilis. Yay!
Ay! Sabi niya, hindi umaandar na
Ano ba to?
Yay!
Ano ba to?
Hindi umaandar, nakakainis.
Andador na lang, andador.
Under dito, under doon.
Ha?
Under doon.
Be.
Ay, Jing! Ah, Jing!
Uy, Diyos ko. Ayaw mo na?
Ang cute.